Okay, maayong buntag, mga guys. Magpakaon na po ta sa atong welcome to my channel. Kaon taron sa atong manok buntaga. Akong ipa ta ninyo ang akong manukan pang pangitlog layer nga 3 kids ni, wala ni siya tangkal o kanang kulungan nga ipang sold sila sa tagsa ka kulungan. Ang sa usarin sa iusar na nako aron di ma-stress na niya. Pag kuan po nining manuka, dili ingon nga nailangaw kaya ang iyang iti makatag man niya, maugar po niya. Gibutangan nako rice hull kay aron dili siya dili kabaho ang iyang iti. No, naghuwat na sila, mga idol. Oh. Ano yung nakakuan, magpawa sa stress ning natay binuhi nga manok. Labi nag nangitlog na. Oh, malingaw ta. Sa kamo ganahan mo kuan manok nga negosyo, kining layer may maayo buhion kay gawas nga makasud-an ta, nalingaw ta, may negosyo pa kay daghan kay nanginahanglan og itlog. Sa gamay ra, gamay ra mo kapital nga nion ra, naa may tangka, naa may kuan, bisag kanang ads baboy, buhaton niyo na inyo lang nang labaton og kuralon og kaning kanang net na, pwede na. Unang kamo diha og ganahan mo negosyo, gagmay ra gud inana yung pila ra ka itlog, at least nga ma kuan ta kay mahal kay nang itlog sa tindahan. Okay ra natay daghang kwarta. Kini negosyo, okay ra kayo nya. Di pod ingon nga kuan kay kani negosyo, makabawi mo pangpalit sa lahog kay baligya ning itlog, palit lahog, okay ra kayo sa mga idol na. Kaning akong manukan, garantisado gyud ni ingon nga bahong iti langaw kay naay rice hull. Gawas sa rice hull, ang ilang iti dili magtapok kay wa man na nagkutangkala, makatag man niya. Baga na gyud ang kuan na lang kuan ako na pong dugangan ni rice hull nga isinako ni abono pa, apil pa abono, pwede abono sa atong mga idol. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Kaya dire lang ko kutob. Paki-subscribe na lang o paki-follow sa akong Facebook page. Bye bye.